Yung mga pusa naman, sumusunod, sabi ni Palos,
May ano? Sabi ng pusa.
hindi si Palos. Ay, yung mga pusa ng tatlo, sumusunod sa kanya.
Hindi labas ko ang pangalan.
Galit na galit lang si Palos kagabi.
Bakit?
Hindi, pinatay yung pusa eh.
Oo, oh, mo, galit na galit sa Palos.
So ibig sabihin, nangyari yon gabi.
Oo.
Gabi.
Hindi, umaga na, kasi alauna na yun.
Tapos,
Umaga na. Madaling araw na.
Kasi patapos na yung pag-ano, pagpanda eh.
hindi, sabi niya, galit na galit si Palos.
Kasi si Palos, galit na galit si Palos nang pumasok lang siya sa loob eh. Tapos paglabas niya eh.
Ah, sabihin, pwede si Palos.
Hindi.
Hindi ko.
Hindi kasi hindi kasi kala.
Ang tumira? Si Palos, Felix, si Felix Palos.
Hindi kasi Palos kasi kalaro niya yun eh.
Ay, ba't ka mo galit si Palos?
Ah, nakalaro niya. Ay baka natalo sa laro si ano.
Kalaro niya yun.
May motibo siya ngayon.
<laughs>
Hindi, sabi nga niya, galit na galit nga si Palos eh.
Galit na galit si Palos, biglang nakita niya yung ano, yung wasak na yung katawan pati ulo.
Galit na galit si Palos.
Ah, nagalit si Palos.
Kasi kalaro pa lang niya paglabas niya, nang umuwi siya, kalaro pa lang niya.
Ay, kalaro pa niya kagabi.
Kasi, tapos pumasok siya. Tapos lumabas siya ulit siya pag ano, uwi na naman.
Ng ano.
Pagkita niya, patay na yung kalaro niya.
Patay na.
<laughs>
Eh, kailan nang binuro na ba?
Hindi pa eh. Magbabaho yun.
Eh, kailan yung libing naman nun?
Bagong gimmick mo ah, pushcart naman ah.
<laughs> Kunwari, may hinatid bago natin pala yun.
<laughs>
Luma na kasi yung buhat-buhat.
Surat mo ah. Pushcart naman.
Bistado na, bistado na.
Pushcart naman. Turo ba ni Dudong yan, de?
Alam ng Diredo, ginagaya niya na.
Kala ko turo ni Dudong eh.
May natitira pa kayo dyan?